Umaga pa lang, bitbit na ng mga residente at empleyado ng pamahalaang panlalawigan ng Ilocos Sur ang mga sako. Pakay nila mamulot ng mga basura sa dalampasigan ng Santa Maria, Ilocos Sur. Dito, sinuyod nila mga dalampasigan ng Barangay Suso, Nalvo, Lingsat at Biao. Karamihan sa mga nakolekta ay mga plastic wrapper, karton at mga sigras.
Itultuloy tayo apo iti panangpatalinaed tayo iti kinadalusda tapno datoy nga paggapuan iti pagbiagan tayo ket manayon ket uh, pagsagrapan to iti sumarsaruno pay nga kapututan iti ili tayo kasama to si bubukel nga probinsya tayo nga Ilocos Sur.
Aktibo ring nakilahok ang mga barangay official sa isinagawang clean-up drive.
Pintas daytoy nga programa ti P G I S. Pintas daytoy nga programa ti P G I S nga tapno protektaran iti marine environment tayo apo. Ken naan laeng nga ti kabaybayan tayo no di ket amamin nga aglawlaw apo. Ta ket agyaman kami ti ti umayyo ket haan laeng koma nga itatangal daw no di ket dito sumarsaruno to pay nga gundaway.
Ang nasabing aktibidad ay parte ng pagdiriwang nila ng ikalimamput limang taong selebrasyon ng Earth Day kahapon, April twenty-two. Ang Earth Day ay pinagdiriwang para protektahan at mapangalagaan pa ang kalikasan at taglay nitong likas na yaman. Tema ng pagdiriwang ngayong taon ay Our Power, Our Planet. Hinikayat din ng pamahalaang panlalawigan ang publiko na kahit hindi Earth Day ay patuloy pa rin pangalagaan ang kalikasan sa mga munting gawain gaya ng tamang pagtatapon ng basura. Jose Robert Inventor, R N G News.